Ang pinaka-espesyal na pagbati para sa mga minamahal ko San Juaneño na nandito ngayong umaga.
Siya may speech? Aga. Aga, isa, 2 taon pa. Oo, ang aga lumarga ni Yorme, ah.
Alam po ninyo, nung nakaraang araw, siguro nakita ho ninyo at napanood sa telebisyon ang inspection po natin dito sa Agora Market. September 5 po.
Oh, tama nga naman kayo. Ilan yung mga nakaupo dyan? Di pa. Mga taga San Juan yung mga nakaupo. Asan yung mga rice retailers dyan? Oh, sabi nga ni Sia Senpai, oh, 10 retailers lang ang binigyan basta may <laughs> Putya, 10 lang yung pinakita, akala mo, 10 lang yung pinakita, akala mo naman napakarami na nabigyan, ano? Oh, pero at least may nabigyan, okay na yun. Sabi ko nga sa inyo, basta may na-media na. Tapos yung media naman, eh, kahit alam nila 10 lang yung nabigyan, sa dami ng bigas sa palengke na yan, eh, okay na sa kanila, eh, magkakaibigan yung mga yan. Sabi ni Tito Apple, taasan pa ang tax. Buwis para may budget sa ayuda, patay tayo dyan.
Ay unang araw ng implementasyon ng Executive Order Number 39 ng ating mahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At ang tungkulin po ng lokal na pamahalaan ay siguraduhin na ang bawat isa, no, sa mga rice retailers ay sumusunod po sa direktibang ito. Ano pong una kong sasabihin? Maraming salamat po sa inyo sa inyong pagtalima sa Executive Order ng ating mahal na Pangulo. Maraming
Yes! Tama nga sipsip, palakpakan, no? Palibasa, hindi sila apektado. Oh, tiya yan, oh.
Salamat po sapagkat dito po, Mr. Secretary, sa Agora Market, wala pong nag-violate sa price ceiling. Wala pong nag-violate sa price ceiling.
Siyempre, oh, violate sila, binoto nila yan. Kaya kahit na mahirapan sila, deserve nila yan.
Hindi lamang dito po sa palengke, ngunit pati po sa ibang mga lugar sa ating lungsod. Sumunod po sila sa price ceiling na 41 pesos for regular milled rice at 45 pesos para po sa well-milled rice. Bilang Pangulo po ng Metro Manila Council o head ng mga mayor sa Metro Manila, tayo po ay tumungo rin naman pagkatapos sa Quezon City, kung saan nakasama natin si Secretary Abalos mismo at Mayor Joy Belmonte at
Abalos. Abalos, maayos na yung pulis. Inaayos mo na yung bigas, yung pulis hindi pa maayos, ha. Para yung lundag mo, solve mo muna isang problema bago ka sumama sa isang problema. Gulo pa ng pulis, eh. Nandiyan ka na sa bigayan ng ayuda ng hindi naman sa mga bulsa nyo galing yan. Kami sa amin galing yan, eh. Sa buwis ko galing yan. Mantakin mo ako, ha, bumibili ko ng bigas, kinakaltasan nila ako ng buwis, pambigay dun sa mga naagrabyadong mga nagtitinda ng bigas. So ang kawawa dyan, kaming mga regular na taxpayer. Pag sweldo namin, kaltas kayo ng ano, kaltas kayo ng buwis. At yung buwis namin, ibibigay nyo sa mga yan. Tapos kami, bibili pa kami sa kanila. Grabe, gahasang-gahasa tayo, no?
Doon naman po ay nakita natin na sumusunod din po ang mga rice retailers sa NEPA Q-Mart. Naintindihan ko po ang sitwasyon ng ating rice retailers. Marami po sa inyo nabili
Matindi, ha? Mayor ka ng San Juan, pero yung Q-Mart ang pinag-uusapan nyo, ha? Kailan pa naging San Juan ang Quezon City?
ang bigas sa mas mataas na presyo. Ngunit sumuporta pa rin po kayo sa EO 39. Kaya naman po, anong ginagawa ng pamahalaang nasyonal? Ito po ay isinagawa namin sa pamamagitan ng napakaraming pagpupulong sa ating mga iba't ibang departamento, siyempre with the Department of Trade and Industry, with the Department of Agriculture, and with the Department of Social Welfare and
Oh, ano sinabi nito ni Francis Afable? Ayan, ang sabi ni Francis Afable, ang tawag daw nila ay mahal na Pangulo kasi lahat ng bilihin mahal. Yes! Oo, oh, ayan. Totoo yan, <laughs> totoo yan. Oo nga, no, ang galing nyo talaga. Sa talaga sa katarantaduhan, nangunguna kayo, ha? O naghihirap na Pilipinas, puro pa kayo kalokohan, ha?
Development. So sa araw na ito, nais kong ipaalam na ang San Juan po ay isa sa mga nauna na mapapamahagian po ng 15,000 pesos.
Eh, mauuna kayo. Kayo yung mga sipsip, eh. Joke lang, joke. Baka mo rin ako one sa basketball nito, tangkad nito. Pag nag-basketball kami niya, maumpog ako sa puso niyan. Ang tangkad ng mayor nila eh.
From the national government through the DSWD for our rice retailers. At gusto ko rin sabihin po sa mga rice retailers from San Juan, the local government unit will add an additional 5,000 pesos. Okay? So magiging 20,000 pesos na po yan. Pero yung 15,000 pesos mula sa DSWD, ngayon matatanggap.
So mamimigay si DSWD ng 15. Pero dadagdagan niya ng LGU namin ng 5. Okay ba yon? Okay, yes. Ay, malapit na 2025, alam nyo na. Pero ang matatanggap nyo lang ngayon yung 15. Yung 5 sa susunod na. <laughs> Ang titindi ng mga mayor talaga natin, ano? Lahat ng mayor nangangampanya na. Gusto ko lang pong ipaintindi sa mga nakatanggap ng ayuda na yung pera po na yan, putya, sa amin galing yan. O sa mga buwis po na kinakaltas nila yan sa aming kinsenas katapusan, ha. Hindi po yan <laughs> galing kay mayor, maniwala kayo. O, kaya kung dapat magpasalamat kayo, alam niyo kung kanino. Magpasalamat kayo sa mga taxpayers dahil kung walang taxpayers money, wala pong mapupuntang pera sa inyo. Kasi kung makapag-ano si sir eh, by the way, 15 lang yan. Gawin natin <laughs> 20,000 yan, palakpakan. Okay? Oh, so, pero matatanggap nyo ngayon 15 lang. Yung 5, matatanggap nyo sa susunod na.
Susunod na. Basta nagbigay akong 5 ah. Siyempre nakatatak na sa isip nila yan. Galing.
Yung 5,000 from the LGU, within this week naman po matatanggap yan. So just give us until Tuesday ay matatanggap nyo na po ang 5,000 pesos.
Ah, installment. Sa Tuesday matatanggap na nila. Ba't di pa ngayon? Ba't di pa ngayon? O syempre, pagka 15,000 ngayon, tapos yung 5,000 sa City Hall nyo kukunin, eh alam na this, listahan na yan.
At ganoon din po sa mga rice retailers na nandito po sa Agora Market. Kagabi, kinausap ko mismo ang may-ari ng Bellagio at sabi ko sa kanya, kailangan natin tulungan ang mga rice retailers dito sa palengke. At napapayag ko po siya na lahat ng rice retailers here in the Agora Market, libre po kayo ng isang buwan ng renta.
Yeah, palakpakan! Oh, tiya, oh, di ba? Tuwa-tuwa. It's all right. 15,000, 5,000. Libre ko ngayon ng, ano, ng renta. All right. Pucha, hindi nila alam, tataas, tatagal yan. Oh. Tatagal yan ng ilang taon. Pucha yan.
Okay, so
Tuwa-tuwa yung mga Richard, kita mo. Next week, ubos na yung 15,000 nila. Inoobliga pa rin sila magbenta ng 41 tsaka 45. Oh, ikaw, nakatanggap kayo, di ba? Asan yung 41 tsaka 45 nyo dyan? Wala na, wala nga kami makuha. Pucha, usapan natin yun ha. May 41 tsaka 45 kayo dyan. Sara niyo yung tindahan kung wala kayong 41, 45. Ito yung 50. Gawin mo 45 yan. Patay kayo dyan, kala nyo ha.
Nakita ko po yung halaga ng inyong mga binabayaran. It's between 7 to 17,000 pesos. So, depende sa laki ng inyong mga stalls. So, wala kayong babayaran para sa buwan ng Setyembre. Okay? So, yan po ay mga bagay na ginawa natin o mga hakbang na ating sinagawa upang makatulong sa inyo. Dahil
Ano yan ha, in good, ano naman, kidding aside, napakahusay naman ng ginawa na yan. Malaking bagay yan ha, yung 7,000 na renta eh, for the month of September, eh, pina-waive off na, pina-waive na ni, ano, ni Mayor Zamora. Palakpakan.